Kumusta, Paps? Ngayon naman, gusto mo bang ganitong tunog? Yung ba mag-signal light ka, kaliwa o kanan, ay tumutunog tulad nito. Ayan. May gagawin tayo dito, Paps. Dito sa loob na to, andito yung papalitan natin na parts. Dito sa loob ng cover na to. Sa ilalim ng dashboard. Nandito sa nakalagay sa ilalim. Gagawin natin dito, Paps, bubuksan natin to, tatanggalin natin tong cover na to para mapalitan natin yung parts na yun. Na papalitan natin na tumutunog. Ito yun, Paps, oh. Ito yung relay ng motor natin. Pwede ito sa mga 100, 110cc. Basta ganito ang design ng yung relay. Ito, Paps, yung dalawang wire na to, yung itim saka yung kulay puti. Isa lang ang dinadalaw yan ito, Paps. Positive connection pa rin yan yung dalawa na yan. Kaso may sign yan na left right. Pagka mag-on ka ng sa switch mo, ay dadaloy na yung positive connection dito. Dadaan dito sa may relay. Kaya yung relay na to, ito yung dahilan kung bakit nagsi-signal light yung ilaw natin, yung signal light natin, kung bakit nagbibiblink dahil dito sa relay na to. Ito yung papalit natin, Paps, itong kulay orange na to na signal light relay. Dito, hindi siya tumutunog dahil wala naman siyang speaker. Stock lang talaga siya. So, huhugutin ko lang tong socket ng relay. Tapos, ang gagawin natin dito, Paps, wala tayong ibang gagalawin kundi hugutin lang natin siya. Huwag natin pakialaman yung dalawang wire na nakakabit sa kanya. Ang gagawin na lang natin, isalpak natin yung relay na to. Mahirap ipasok. Pagkasalpak mo na dito yung relay na to, okay na to. Wala na tayong ibang gagalawin pa. Tapos, ang gagawin na lang natin dito, i-testing natin kung tumutunog ba talaga yung relay na ito. Yan. Diba tumutunog? Ang lakas. Yan. Kasi yung relay na to, Nakakatulong to sa atin pagka mayroong nakasunod sa atin. Nagiging ano din to siya, nagiging warning din to sa nakasunod sa atin. Kasi minsan kasi pag araw di napapansin yung ano natin, yung signal light. Kaya laking tulong din siya itong relay na to na tumutunog. Itong relay na to, Paps, marami namang nagbebenta ng ganito. Sabihin nyo lang sa mga nagtitinda ng mga accessories na parts ng motor yung relay na tumutunog, alam na nila yan. Basta ganito ang kulay, kulay orange. Di ko lang alam kung anong kulay na mayroon. Pero marami na nagtitinda ng ganito relay. So tatanggalin ko lang yung lumang relay. Itong lumang relay pala, Paps, itabi nyo lang to para magagamit nyo to kung sakaling masira tong pinapalit natin. Kasi walang kasiguraduhan kung ilang buwan natin to magagamit tong relay na to kasi replacement lang naman to siya. Ginagawa ko lang to kasi minsan kasi may nakasunod sa akin, singit pa rin siya ng singit kasi hindi niya pala napapansin yung ano ko, signal light. Diba? Pansin nyo rin yun minsan, diba? Kahit na naka-signal light ka, may sumisingit kasi hindi pala nila talaga napansin. Mas mainam may tumutunog para magiging aware din sila sa sinusundan nila. Bahala na kayo, Paps, kung ano, saan nyo ilagay yung ano, yung relay. Kasi minsan kasi hindi na swak dito sa bracket ng ano, nilalagyan ng ano natin, signal light relay. Ito sa akin dito na lang to sa dati. Yan, okay na tong ganito. I-testing ko to sa labas kung okay ba siya. Ayun, Paps, kung nagustuhan mo tong ganitong video, Paps, huwag kalimutan mag-subscribe para maging update ka sa lahat ng mga videos na i-upload ko. Salamat sa panonood, Paps. Paalam na.